Kring, kring. Hello. Oh, Mr. Yamamoto-san. How may I help you? Oh. Okay, okay. I find. I find for you, Mr. Yamamoto. Okay. Domo arigatou gozaimashita.
Ano yung Batman?
Pare, si barkada natin investor, si Mr.
Yes, Batman.
Yamamoto, naghahanap ng waiter para sa Japanese restaurant niya.
Oh.
O, pwede, di ba? Kailangan na natin tulungan yung ano.
Teka lang, gamitin ko yung super brain ko.
Hanap tayo, sino na nga Mag-waiter?
Meron akong idea.
May kilala ka? O sige, tawagan mo na.
Opo, yes, Batman.
Interview na natin.
Kawasaki!
Sir.
Yan.
Halika, upo ka.
Kawasaki.
O, gusto mo ng trabaho, ha? Di ba?
Opo, sir.
Okay, sige. Eh, meron kami kaibigan, Mr. Yamamoto, naghahanap ng ah, waiter para sa Japanese restaurant. Kaya mo ba mag-waiter?
Opo.
Oh, very good. Ngayon, paano ba ang greeting pag, pag pumapasok ang customer sa Japanese restaurant? Anong dapat mong sabihin? Alam mo ba? Hindi.
Batman, hindi pwede porket Kawasaki pangalan niya eh. Okay na, di ba? Dapat may greeting.
Hindi. Okay, ganito yung greeting ha. Gayahin mo lang ako ha. Ah, pagpasok ng customer, Irashaimase!
Nashaimase!
Irashaimase!
Nashaimase!
Irashaimase!
Nashaimase!
Kaya mo ba yun?
Opo.
Okay, very good. Sige. Oh, isa pa.
Nashaimase!
Irashaimase!
Nashaimase!
Sige, ikaw nga.
Yes, sir,
Ah, pwede.
Nashaimase!
Irashaimase!
Nashaimase!
Irashaimase!
Nashaimase!
Irashaimase!
Nashaimase!
Okay. Teka na.
Nashaimase!
Okay na. Oh, Mr. Yamamoto.
Nashaimase!
Mr. Mr. Yamamoto. Ah, oh, yes, san. Ah, meron kami, may pupunta dyan. Pangalan niya, Kawasaki-san. Waiter. Ah, thank you, Mr. Yamamoto, ha. Bigay ka ng trabaho sa kapitbahay namin. Okay. Bye-bye. Thank you.
Arigato!
Arigato. Okay, bye. Okay, congratulations, ha.
Nashaimase!
Rashaimase!
Nashaimase!
Yes, sir,
Nashaimase!
Rashaimase!
Nashaimase!
Yes, sir.